Iginiit ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na mechanical problem ang sanhi ng aberya sa live draw ng 3D Lotto noong Martes ika-27 ng Pebrero. Sa panayam sa DZRH, pinawi ni PCSO General Manager Mel Robles ang pangamba ng publiko patungkol sa kontrobersyal na issue. Paliwanag niya, bagamat nagpapatupad ang ahensya ng mga precaution tulad ng pre-draw at iba pang mga test, hindi pa rin maiaalis ang posibilidad ng mechanical error.
Actually, ang nangyari doon, yung pag-capture, hindi niya na-complete yung capture, bumagsak uli. Instead na ma-keep niya yung contraption na nagkubo na lumilipad ang bola, yung paghawak niya ng bola na yun, kumalas po yun at bumagsak uli.
Mm. Mm. Mm.
Pag ganun po, eh, palit po kagad ng machine.
Oh.
Maliban dito, tiniyak niya na nasunod ang ISO Certified Management Protocol sa naturang insidente kung saan may mga witness at may kuha ng kamera ang buong pangyayari. Handa umano sila sa posibilidad ng mga ganitong aberya kung kaya't may mga nakahandang machine na pwedeng pamalit. Nilinaw rin niya na hindi na ginalaw ang mga numero sa ibang machine para mapanatili ang integridad ng resulta. Giit pa ni Robles, hindi maiiwasang magduda ng publiko sa mga ganitong insidente, kaya handa silang humarap sa tao o magpaunlak ng panayam para patunayan ang totoong nangyari.
Laging every administration lumalabas yung ganyan mga bali-balita at hindi naman nasusustain.
Mm.
May mga, siyempre hindi natin mapigilan ng paghinala, pag-akusa.
Mm.
Sana lang po merong batayan kasi katulad niya na meron hong nangyaring aberya at napapaliwanag natin na yung contraption hindi ho nag-capture ng bola, eh, yun ho ang totoong nangyari.
Mm. Mm.
Ngayon, pwede ho kayo mag-impute ng kung anong hindi natin mapipigilin ang isip ng tao.
Mhm.
Kaya in full transparency, pinipresent po namin yan. We go on interview para ma-assure po yung mga tao.
Samantala, tiniyak naman niya na patuloy ang procurement ng panibagong PCSO draw machines para maiwasang maulit ang ganitong insidente sa hinaharap. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Arnold Herrera. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.